So hi Dai! It's me, Inday Gerald. Welcome to my channel! So for today's video, dito kami sa San Fernando, La Union para sa catering services. <laughs> So ngayon, pupuntahan namin yung beach na papaliguan namin. It's survey na yung mga kasama ko.
Yeah, guys.
Time check is already ano na. Anong oras na para bongga ang aming ganap.
Sobrang init ngayon.
Sobrang init ngayon. Live telecast ng forecasting for today's vlog. May kasama kami from Thailand.
Ay.
Hello, si.
Sawadee ka!
Sawadee ka.
Sawadi!
Sawadee ka.
Sawadee ka, Pikpik.
Sawadi kapipi. Mga kasama, ano pa sa dulo? Alam, parang hindi nang lasing. Ah. Saan po yung papuntang sa dagat ya?
Ngayon guys, ay naglalakad tayo papunta sa
Ay, sa
O dito?
dagat.
dagat po.
<laughs> Thank you po.
Maka-tricycle pa.
Mag-tricycle papuntang dagat. Hindi ng mga ano. Sawadi! De verdad, transient and ganda, mga transient pala to. Akala ko mga bahay. Ganda ng mga place.
Sige, bidyohan kita, punta ka doon.
No, yan oh, mga transient pala to. Akala ng mga bahay. Ano. De verdad. Perfect ere. Ang ganda. Relax. Ang ganda. So dito na. Ang ganda pala. May swimming pool. Dito ba?
Kuya, saan papuntang dagat? Dagat.
Ah, ito? Ah, yung kabila. Naligaw tayo for today's vlog.
Kapag tinanong mo kasi itong mga tricycle driver, operan ka ng premium. <laughs> Ah, lolo niyo mo ay.
So mamaya mag-ano tayo? Ano tayo mamaya?
Uy, kailangan natin abulin talaga yung ano init. Ito yung maganda yung kapag summer, nagpipictorial. Hindi tayo magluluto ng tubig.
Oo.
Pictorial lang dyan.
So pictorial ka lang sis.
Hindi pa naman matalo ng mga taga ano, ABS.
Taga ibang ano, ibang network. Kailangan yung pasabog yung ipopost.
Oh, mamaya sabi nila, lumipat lang sa GMA, nakaganyan na yung... <laughs>
Nag-iba na yung pictura para kailangan pang ano, pang Hollywood, pang change outfit.
Dapat may patunayan ka kung lumipat ka. Ano, katulad mo dahil, may napatunayan ka na lumipat ka sa TV5.
Yes. Oo, TV5. Napatunayan ko talaga na kaya ko.
Kahit wala kang manager, di ba?
Saan daw, Day?
Yes! What's up, netizen?
Dito ba? Sige po.
Dito po yung padagat, ya. Tignan niyo yung way ng La Union. Ganda. Alam mo, may payong ako doon, pero hindi tayo nagpayong. Yung ginusto natin, mangitim. So, oh, this way.
Ito ba? Ito ba? Ano ba?
Hindi yata eh. Malayo pa? Yata eh. Dito kayo sa gilid. San Juan Campus. Ano to school? Lorma Colleges. Bonggang eksena, di ba? Super lakad ng Ugtong Larok sa gilid ng San Juan, La Union para ma-feel namin ang San Fernando, La Union.
San Fernando.
Ma-feel ang NTism para sa bitnetism.
And it is.
Perfect man. Ganda pala ng ano, mga feels. Ikaw, Ces, anong masisay mo?
Ganda. Ay, ganda.
Ganda yung
Ganda pala dito sa Philippines sa Warika.
Kawari, kumusta yung staycation mo sa Philippines for 5 hours?
5 <laughs> hours natuto na ako magtagalog. Ang galing.
Yeah, perfect.
ขอบคุณค่ะสวัสดี
Kabaket!
หินฟังแล้วแม่
Sumayo ma!
สวยมาก
Kaya pa.
Kaya pa for today's vlog.
Basta ako naka 5 layer ako na sunblock.
Yes, ako one layer sunblocking lang. So, super init.
<laughs> Pati, yung pinuntahan natin kanina, yun ba yun?
Grabe, te. Oo, te. Doon, te. Grabe.
Sabi ko dito sa kabila. Dito. Ba talaga?
Grabe! Binaybay natin yung ano, highway ng Ginoo.
Tanungin natin dito sa amin.
At sige, tanong natin. Way papuntang dagat.
Banda yung ano ba? Batangas, White Sand.
Te, saan yung papuntang dagat? Eh? Tanong. Te, saan po ang way papuntang dagat? Oo. Ay, dito na. Malapit na kami.
Malapit na?
Ay, salamat po.
Ano nakalagay?
Malapit na.
Ay, wala.
Walang signage.
Meron pong ano dyan sa may kanto, may karinderya.
Okay.
Ah, sige, salamat.
Thank you, te.
Sabi na kami dito sir.
Ay, pwede din pala dyan may staycation. Kung nakakaltex ka. Pero kung hindi ka nakakaltex, di ka pwede mag-staycation. Yan yung pagpalatandaan. O, malapit na tayo sa Robinson.
Ano daw? Ano daw nakalagay yun?
Karinderya. Grabe, day! Ang init! This is summer feels. Dito sa San Fernando, La Union.
Kapag tinanong mo kasi itong mga tricycle driver, operan ka ng premium. <laughs> Ah, lolo niyo mo ay.
So mamaya mag-ano tayo? Ano tayo mamaya?
Uy, kailangan natin abulin talaga yung ano init. Ito yung maganda yung kapag summer, nagpipictorial. Hindi tayo maglulusot ng tubig.
Oo.
Pictorial lang dyan.
So pictorial ka lang, sis.
Hindi pa naman matalo ng mga taga ano, ABS.
Taga ibang ano, ibang network. Kailangan yung pasabog yung ipopost.
Oh, mamaya sabi nila, lumipat lang sa GMA, nakaganyan na yung... <laughs>
Nag-iba na yung itsura. Para kailangan pang ano, pang Hollywood, pang change outfit.
Dapat may patunayan ka kung lumipat ka. Ano, katulad mo dahil, may napatunayan ka na lumipat ka sa TV5.
Yes. Oo, TV5.
<laughs>
Napatunayan ko talaga na kaya ko. Kahit wala kang manager, di ba?